Hi, it's me, Shari again. Ala. <laughs> Siyenta nga video, mga auntie at uncle. Ako ay nag-e-edit nitong video na ito habang nag-scroll-scroll ako sa aking gallery. Nakita ko yung video na ito ay hindi ko pa pala ito na-upload. Kahapon pa ito na video. Kasi nga, gusto ko, ilapatan ko ito ng voice over. So habang ako nagvo-voice over nito, mga auntie ko, tinitingnan ko yung kilikili ko. Sobrang kapal na talaga, te, ng buhok. Parang nagbalik na talaga siya sa dating kilikili ko. Sabi ko nga sa inyo, mga auntie at uncle, baka December pa kakapal tong buhok ko sa kilikili. Pero hindi na inabot ng December, October pa lang ngayon, te. Pero tingnan nyo naman, sobrang lago na. O, baga sobrang kapal na talaga ng buhok ko sa kilikili, te, at mahaba na rin siya. 'Di ba, pansin nyo? So sabi ko nga talaga, December pa. Pero tingnan nyo naman, te, ang bilis talaga ng pagtubo niya. At ang ganda pa ng pagkatubo ng buhok ko sa kilikili, itong right side ko. Tingnan nyo yan ha. Sobrang kapal, straight, smooth. Ang ganda talaga, te. Alam mo yon, walang kasabit-sabit, hindi kumukulot. Kasi nga straight talaga, te. Bonggang-bongga. At ito naman, auntie ko, itong sa kabila or sa left hand na, left hand, left armpit ko, auntie ko. Tingnan niyo naman, te, mayabong lang siya, pero hindi siya makapal. Malapad yung pagkatubo niya, simula dun sa dulo hanggang sa sulok, hanggang naman dito sa gilid, malapit sa bra ko. Tingnan niyo, te, sobrang malapad yung pagtubo niya, pero hindi mayabong, medyo manipis. Ayan yung pinagkaiba ng buhok ko sa kilikili, te. Kaya nasasabi ko talaga na kahit kaparehas na katawan ko yan, hindi pantay yung pagtubo at kapal.